Hello guys, good afternoon. Kumusta kayo guys? Kumusta? Kumusta ang lahat? Ayan guys, kumusta? Ayan guys, good afternoon. Ayan. Ayan guys, video ko lang guys yung araw na palubog. Ayan, palubog yung araw. Share ko lang to sa hindi nakakita ng araw na palubog. <laughs> Ayan guys. Kumusta kayo dyan, mga lods? Ay, ayan. Share ko rin din to sa inyong nakita kong tanawin. Nagandahan kasi, so video ko lang. Ayan guys. Palubog yung araw. 5:25. 5:25 ngayong hapon. Palubog ang araw guys. Ayan guys. Ayan. Kita ko lang. Okay. Update ko lang yun guys. Thank you. Thank you mga karels. Thank you, thank you. Thank you for watching. Good afternoon.